Hello guys, hindi ba kayo makapag-loan sa Pag-ibig Multi-Purpose Loan dahil may nakalagay na in default loan? So ano nga ba ang in default loan? Ito ay uh, hindi updated sa pagbabayad ng utang o obligasyon ng iyong employer. O nagbabayad man siya, pero mayroong patlang, kumbaga eh bako-bako, lagtaw-lagtaw, may buwan na hindi nabayaran. Kaya nagkaroon ng in default loan. Kaya nung maglo-loan ka na, hindi ka makapag-loan. So ano ang gagawin para makapag-loan ka? Pumunta ka sa Pag-ibig branch. Tapos uh, bayaran mo yung kulang, yung patlang, bayaran mo yun. Pagka nabayaran mo na siya, ay agad-agad ka namang makakapag-loan. So, kapag na-update na, yun na, makakapag-loan ka na mismo. Basta ikaw ay employed. Okay? Ikaw ay employed. Kapag uh, isang taon naman yung hindi nyo na, hindi nabayaran, ano na yan, offset na. So, yun lang guys. Thank you.